Guys, super excited ako. Buti na lang talaga dumating na itong aming lagyanan ng pinggan kasi in-order ko talaga to nung 21 pa. So sabi ko baka mamaya hindi nga umabot nitong bagong taon or Pasko kasi nga syempre peak season ngayon, mahirap talaga yung mga delivery. So ayan, tinry ko lang sa Orange App, nag-order ako nito at naghanap ako ng lagyanan ng mga pinggan. Tingnan nyo naman guys, very aesthetic ng aming lagyanan ng pinggan, di ba? Nakakasyala, charot. Bukod kasi sa super cute niya guys at super ganda niya, napakaganda din ng kulay. Kaya naman pinalitan na namin yung aming lagyanan na aming pinggan kasi bukod nga sa bigay lang sa amin at luma na, sira-sira na din ang pinto nun kaya kailangan na talagang palitan para naman mabago. Nga guys, binibiro pa nga ako ng aking kaibigan, sabi nga niya parang lagyanan daw to ng makeup. Tingnan nyo naman yung alaga ko, ay talaga nakikiipal pa siya, char. So ayan guys, bakit ko nagustuhan to? Kasi nga yung isa namin lagyanan ng aming pinggan or lagyanan namin talaga ng aming mga baso, pinggan at iba pa, wala siyang patuluan or meron siyang patuluan, lagi siya naiipon dito sa pinakailalim, dito sa mga lagyanan ng mga kutsara or mga kung ano pa. So ito, mayroon na talaga siyang sariling labasan ng tubig dito sa ilalim. So ilalagay nyo lang siya sa malapit sa pinakalababo para yung tubig doon na siya magdidirekta. So bukod dito guys, nagustuhan ko din itong items na to. Ilalagay ko kung saan ko siya na-order para naman kung gusto nyo guys. Super super ganda at meron silang pa-freebies. Nagulat ako sa sobrang ganda ng pa-freebies nila. Ipapakita ko sa inyo guys. Unahin lang muna natin assemble to para naman makita nyo kung paano siya ilalagay. So ayan, super ganda niya at meron pa siyang isang hose at saka yung isang lagyanan ng agusan ng tubig. So kung ayaw nyo naman ilagay yung hose na yan kasi parang ang tsaka naman tingnan, so yung isa na lang na padaanan ng tubig. So ito na nga guys, yung kanilang pa-freebies. Super na-excite ako dito at super ganda talaga. At alam nyo ba, tuwang-tuwa ako kasi nga itong items na to guys, matagal na to nasa add to cart ko. Kaso nga lang hindi ko siya mabili-bili dahil pinag-iisipan ko pa nga dahil nga nasa 1,000 plus nga siya. Dahil nga maganda nga ang quality nito kumpara naman sa iba. So ayan guys, dito nagulat ako dahil nung dumating itong aking items na in-order, ito yung freebies na binigay sa akin ni seller. Napakabait at napakagalante niya. So ayan guys, sa mga gusto nito, ilalagay ko kung saan ko siya na-order para naman matry nyo at makahabol kayo sa freebies nila. So tingnan nyo naman guys, super super ganda at alam mo yung parang ang ganda-ganda ng kusina mo at lababo kung ganito naman makikita mo. Simple lang pero ang ganda. Yun lang, bye!